Hindi ako si Mon, ako si Marlon. Pero
Nasa Magdalena na kami ngayon!
Shoutout nga pala sa mga pinsan ko dyan, kay Renz Corosa at kay Doc Ib. Ingat kayo dyan. See you soon! Kaya tara, samahan niyo ako dito sa Little Hollywood ng Laguna. Simbahan nga pala ang unang pinuntahan natin para magdasal at magpasalamat sa Panginoon. Santa Maria Magdalena Parish Church nga pala ang simbahan nila dito. Katabi nga lang pala yan ng Almes, ang Ananias Laico Memorial Elementary School. Shoutout nga pala sa lahat ng pumasok dito. At syempre, naandyan din ang munisipyo nila. Madalas nga pala itong pinagsushootingan ni The King o si Fernando Poe Jr. Kaya talaga namang dito ito nakilala. At eto nga pala ang view niya sa itaas. Grabe, napakaganda talaga dito. Kaya magpunta na kayo. Nandito nga din pala ang rebulto ni Dr. Jose Rizal. So ayan, tingnan nyo kung sino ang kasama niya. At nandito rin ang rebulto ni Emilio Jacinto, isang rebolusyonario at bayani na taga-Tondo. At naandito din ang Walk of Fame ng Magdalena, kung saan naandito ang mga pinuno na nanungkulan sa bayan ng Magdalena. Kaya tara, tingnan natin kung sino ang mga nandito. Ricardo Pronove, Felixberto Quieres, Cleto Sune, Godofredo Aurelia, David Aventurado Sr., Isagani Reodica Sr., Pablo Agapay, Nueva Reodica, David Aventurado Jr. at si Pedro Bucal. At naandito din ang mapa ng dambana ng Pinilakang Tabing. Kaya ayan, makikita nyo naman. At nandito naman tayo sa kanilang plaza. Tingnan natin kung sino ang mga naandito. Kaya tara na, samahan nyo na ako. May mga cottage nga pala dito, kaya madalas maraming tumatambay dito at mga namamahinga. Tulad nila Mamshi na andito habang inaantay ang mga anak nila. Shoutout po sa inyo. At andito naman ang ibang mga kabataan ng mga estudyante na nagsasama-sama para makapagkwentuhan. Kaya shoutout din sa inyo. At nandito naman ang dalawang babae, medyo mahiyain sila. At eto, mga nagmimerienda, sama-sama sila, mga estudyante din. Kaya shoutout po sa inyo. Sana mabusog po kayo. At syempre, nandito din ang mga tropa nating taga Nagcarlan. Kaya shoutout sa inyo, Popol at mga taga Kanlurang Ilaya. Kaya tara, bumarik na tayo. Meron din dyan mga kabataan, pero may hiyain pa rin. Mga nagtatakip ng mga mukha nila. At syempre, hindi natin palalampasin ang street foods dyan sa tabi ng plaza nila. Kaya tara, samahan niyo ako. Tingnan natin kung ano ang mga tinitinda dito. Unahin na natin ito.
Chicken skin ang piniprito niya. Medyo maaga pa nga pala, kaya bago pa lang siya nagluluto. At dito naman sa kabila, meron palamig, mga tusok-tusok, meron din diyang turon, mani, at syempre, meron din diyang sinantulan. At dito naman tayo sa kabila, syempre, meron din diyang palamig, may banana cue, may bikang-bikang, meron ding sinantulan, may tukneneng, at syempre, ang bagong lutong pansit habhab. So ayan guys, kakahango pa lang yan, kaya talaga namang napakainit pa. At meron din nga palang mga prutas yan tulad ng dalandan o dalanghita. Meron ding saging, 80 pesos nga pala per kilo. At syempre, meron din yung mga pongkan, mansanas, may peras, pakwan. At dito naman sa kabila, merong kikiam, may lumpiang toge, may itlog, at ang pangmalakasang minani. Kaya napabili agad tayo dahil ngayon lang ulit tayo makakain ito. Ito ang isa sa mga nakakamiss na pagkain dito sa Laguna. Siyempre, mas masarap yan kung lalagyan mo ng suka. At ayun, natawaran pa tayo ng isang takal. Sa mga hindi nakakaalam, kamoting kahoy nga pala yan or kasaba. Ganyan nga pala ang pagpoproseso nila. At dito naman tayo sa kabila. Shoutout po sa iyo sir at ma'am. May buko juice po dito. 20 at 10 lang ang halaga. At syempre, meron din diyang lumpiang toge at meron pa ring minani. Kaya talaga namang matatakam kayo dito. At ito, ang isa ring masarap na pagkain, ang cheese corn na may butter. At syempre, meron din diyang mani. Nandyan ang prito at ang nilaga. At lumipat naman tayo dito sa mga tuhog-tuhog, isaw ng manok at Betamax na pinrito. At andito din ang kasamahan niya, mga chicken skin. So ayan guys, tingnan nyo naman, nakaka-Tom Goods. May iba't ibang klase din dyan mga laruan para sa mga anak nyo. So ayan guys, mamimili na lang kayo kung ano magugustuhan ng mga anak nyo. At dito naman sa kabila, meron tindang juice at syempre meron dyang pastil, 25 pesos lang at pastil in a jar, 75 pesos naman. Dito naman sa kabila, may mani tulad ng maning hubad, maning may balat at siguro spicy na yung dalawa. At nandito din ang nata de pruta na may kalamanti at lychee. Ayan nga pala ang mga presyo nila. At dito naman sa katabi niya, naandyan ang patata price. So ayan guys, ito naman ang kanyang presyo. At hindi dyan mawawala ang fresh buko at ang siomai. Kaya't silipin natin ang siomai ni Idol. So ayan guys, tingnan nyo naman, nakakatakam. At kung rice meal naman ang hanap nyo, meron din dyan ang Mar Chicken. So ayan guys, tingnan nyo naman. Talagang nakakagutom ang mga manok nila.
At syempre, may nagtitinda din dyan ng ice cream sa murang halaga. At meron din dyan mga tusok-tusok tulad ng kikiam, hotdog, may kwek-kwek, fishball at french fries. At shoutout nga pala sa mga kabataang nahagip ng video na to. At eto pa ang mga ibang pagkain tulad ng turon, lumpiang toge, may tukneneng, at syempre meron din silang lemon juice. Shoutout po sa inyo. At dito naman, meron pa ring minani. May pancake, may banana cue, at syempre may gulaman juice. At dito naman tayo sa pausukan. Tingnan natin kung ano ang mga paninda nila. Ayan guys, may ulo ng baboy, may isaw, may isaw ng manok. At eto pa, ang Betamax. Kaya ano pang inaantay nyo? Pumunta na kayo dito. Meron din cucumber juice at syempre meron dyang fried tofu. So ayan guys, ano pang inaantay nyo? Larga na kayo dito. Meron din nga pala dyan potato corner, may brewed coffee, at andyan din ang dali. At dahil nagutom tayo, tara, kumain muna tayo dito ng pansit habhab na may siomay. At syempre, may nakasabay tayo dito magandang dilag. Kaya shoutout po sa inyo. At eto na ang in-order natin. Busog ka na agad. Lalagyan syempre natin yan ng suka. Shoutout nga din po pala sa Magdalena Laguna Riders Club. Ingat po kayo sa mga biyahe nyo. At shoutout nga din pala sa mga batang ito. Mag-aral kayong mabuti. Kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat at nasayang ko na naman ang 7 minuto ng buhay nyo. Pa-like, comment, and share na rin ng video na ito para mapanood ng iba. Malay nyo, sa bahay nyo naman ako mapunta. At i-follow nyo na rin ang Facebook ko. Adios!